Sa unang tanong, anong produkto o serbisyo ang gagawin? Sari-sari. Sa pagsisimula ng sari-sari store, maaari ba kayong magbigay ng mga produkto? Halimbawang produkto.
Downy! Bigas!
Bigas.
Pagkain!
Milo.
Asin!
Sa pangalawang tanong, anong pamamaraan at resources ang gagamitin?
Mag-iipon muna ako o di kaya ay magsimula na magtinda ng simpleng mga pagkain tulad ng munchkin at ice cream hanggang sa makapag-ipon na ng pambayad sa renta ng isang lugar na aking pagtitindahan pati na rin ang puhunan nito.
Bukod dito, maaari rin kaming mangutang sa mga bangko katulad ng Land Bank.
Yo. First Valley Bank.
Maraming salamat sa inyong mga sagot. Sa pangatlong tanong, para kanino? Sino ang makikinabang sa produkto?
Ang mga tao na malayo at pati na rin ang mga taong
Makikinabang rin ang aming mga pamilya dahil naroon na nga ang mga pangangailangan namin sa pang-araw-araw. Maraming salamat sa inyong sagot. Sa pang-apat na katanungan, gaano karami? Ilang produkto o serbisyo ang gagawin?
Isa na lang muna, ngunit kung lalago ang aming masimulang negosyo, simulan ko muli ang pagpapatayo ng negosyo hanggang sa maging dalawa o higit pa ang aming
At doon nagtatapos ang aming presentasyon. Maraming salamat sa pakikinig.